Wow! Good day, mga kapasyal! I am so excited and I just can't hide it. Sa wakas, huwag nang ipagpabukas. After 4 na taon, lahat ng pasalubong nalagay na sa kahon. Makakapagbakasyon na rin sa wakas sa mahal nating bansang Pilipinas. So ayun na, pag check-in pa lang, unang hinanap ang e-travel pass. Madali lang gawin yan, magpunta ka lang sa etravel.gov.ph. So ayun na, pagsakay sa eroplano, pasilip-silip sa bintana, nag-iisip baka mapadaan si Superman. So yun, dahil connecting flight from Muscat to Doha, nood ng movie, nainip, kain, tapos baba na ng Doha, Qatar. Sakay ng train, lipat ng eroplano, nood ulit ng movie, kain, tulog, kain ulit, and boom! Yun na, touchdown Pilipinas! Pagdating sa Philippine Immigration, unang hinanap ang e-travel pass. So dito na tayo, kaya mag-follow ka na sa Pasyal Tayo TV para maisama ko kayo sa mga mapapasyalan natin dito sa Pilipinas.
So yun, grabe. We have arrived. Excited, excited, excited. After 4 years na hindi nakakauwi. Finally, makakatungtong ulit ng Pinas. Excited. Ang laki na pala ng Clark ngayon. Grabe. Nung unang umalis kami dito, isa lang yung exit. Ngayon, ang dami na. Ang laki na. Sobrang laki. Pero enjoy. So okay, so I hope you enjoy. Let's go.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a